Angas sa bakbakan, kamao nag-aapoy.
Update.
Quadro Alas, pangalan sa ring nabubuo.
Update kami, guys, oh.
Lumagapak ang kalaban, parang bomba binuga.
Katapos lang mag-exercise, Mag-jogging sa labas.
Pinukulan siya parang kislap tumama. Yumanig sa buong bansa. Si Casimero sumasabog sa lakas. Mula sa Visayas, bitbit galit takot. Puno ng tapang, walang sinusuot. Quadro Alas, ang bayani ng Pinas. Tibay ng loob, sanay sa laban. Puno ng hinggil, suntok at piercing. Sa ring palaging hari, walang katapat na hari. Taglay ang angas, dugong mandirigma. Casimero ang pangalan, Palasyo ng Kalinga. Pag sumalpak ang kamao, wasak bawat kuta. Angas ng Pinas, walang makakapigil sa kanya.
Ano?
Hustisya sa laban, walang kinikilingan. Ginto o ginto ang kanyang mga dala. Basag ang kalaban sa bawat atake.
Dako eh. Dako mga to, kuwan ka to.
Angas ng Pinas, walang makakapigil sa kanya.
Porma yung ito.
Hustisya sa laban, walang kinikilingan. Ginto o ginto
Pagpag na, guys, oh. Pinagpag na yung taba.
Basag ang kalaban.
Matapos ng pumagpag ng mataba.
Walang makakapatag sa
Yung taba natin, pinagano lang, pad lang.
Pinagpag lang, guys.
Quadro Alas, ang bayani ng Pinas. Tibay ng loob, sanay sa laban.
Patay tayo dyan.
Hinggil, suntok at piercing. Sa ring
Kami na yung katalpak niyo, guys, ha, para maniwala kami, ha, na tumalpak talaga kayo kay Sanchez. Kami yung magandang katalpak ninyo para kung matalo man kami o makabawi kayo kung ano yung ginagawa namin sa inyo, wala naman kami ginagawa. O, ha? O. Para maniwala kami sa talpak-talpak niyo, kami yung katalpakan ninyo. Hindi kami mauuto dyan sa ginagawa-gawa niyong talpak-talpak na yan. Gumawa lang kayo ng content. Mas maganda, kami yung katalpakan ninyo para maniwala talaga kami na tumalpak kayo kay Sanchez. Yung katawan pa lang na yan, guys, oh, natatakot na kayo tumalpak kay Sanchez. Oh. Oh, oh. Gagawa naman kayo ng, oh, yung katawan, tapos sasabihin ninyo, paano yung performance? Eh, panoorin nyo na lang, tumalpak na lang kayo, ha. Kay Sanchez, ha. Sanchez kayo, eh. Ryan na bahala sa inyo. Yung kikitain daw ni Ryan, italpak daw sa kay ano eh. Kay Tata. Ah, Ryan, oh.